Magandang araw sa inyong lahat mga kaayos. Kumusta kayong lahat dyan? Sana ay nasa mabuti ang inyong kalagayan habang pinapanood ninyo ang video kong ito. May one, twenty twenty-five, Labor Day. Sa pag-celebrate ng araw ng mga manggagawa taon-taon, ay isinasagawa din ng aming organisasyon ang General Assembly sa araw na ito. Ang pangalan ng aming organisasyon ay Tacloban Coca-Cola Plant Labor Union o T C C P L U. So first time ko itong mai-document simula noong nag-start akong mag-work sa Coca-Cola dahil last year pa lang ako nag-start mag-vlog. Pinangungunahan ng Department of Labor and Employment ang idinaraos na Araw ng Manggagawa dito sa Tacloban Astrodome.
Nag-umpisa liwat ang labor han Pilipinas nineteen one ang labor. Katapos ang nineteen two, February two, nineteen two, nahimugso liwat ito nga may ada nagtatag nga usa nga labor union kabukusan na nga may ada affiliation usa la nga amo ito sinisiring nga obra uh, kan kuan kan Demokratiko Pilipinas.
Isinagawa rin ng aming organisasyon ang General Assembly sa araw na ito. Bale, nagkaroon din kami ng reporting at nagkaroon din ng kunting salo-salo sa araw na ito. Hanggang dito na lang muna ang video kong ito mga kaayos. Huwag niyong kalimutang isubscribe ang channel kong ito kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. God bless po sa inyong lahat mga kaayos. Ayos!